Meron pala akong karne ng manok mga idol at sitaw at saka patatas. At ito mga idol ang masarap na ulam para sa aking buong pamilya. Hello po mga idol, magandang araw po sa ating lahat. Lalabas pala ako ngayon, bibili ng ulam dahil nga po nabigyan po tayo ng biyaya ni Ma'am Apples. Maraming maraming salamat po talaga ma'am sa kabaitan niyo po. Pagkadating ko dito mga idol ay tinawag na talaga ako ni Kuya Parekoy. <laughs> Shout out pala sa may-ari naka-green at nakakilala sa atin mga idol. Mga solid followers ko din po sila sa aming lugar. Diyan kasi po ako lagi bumibili mga idol. Lampas lang simbahan, katabi ng Chooks to Go, yung tindahan po nila ate. Madali lang yan makita mga idol. At pag uwi ko mga idol, medyo maputik ang daan kasi nga po umulan kanina tanghali sa amin. At ito ang nabili ko mga idol. Ay sakto lang muna yung binili ko para sa amin at yung ibang ulam mga idol ay bukas na naman lulutuin umaga, tanghali at gabi. <laughs> Kaya meron pa naman sobrang pera ay sa susunod naman na mga araw ma'am ay magluto pa rin kami ng masarap na ulam. Kasi hindi namin talaga inubos mga idol ang binigay ni ma'am na blessing sa amin. Kaya ngayong gabi mga idol ay magluto po tayo ng masarap na ulam na ngayon lang din po natikman ng mga anak ko ay ang pininyahang manok na may sitaw at patatas. At ang lahat ng ito mga idol ay simpleng luto lang po talaga ito ng isang tatay para sa buong pamilya na may kasamang pagmamahal. At sana'y nagustuhan po ninyo ang vlog namin mga idol at paki-follow na rin po at paki-share ng video. Maraming salamat po talaga mga idol. At dahil mainit na po yung mantika natin sa kawali mga idol ay nilagay ko na rin po yung mga rekado upang gisahin at isabay ko na rin po yung manok sa pagsangkutsa mga idol para naman po matanggal yung lansa. At tatakpan ko lang yan mga idol, hintayin ko lang ng 5 minuto dahil madali lang naman yan lumambot mga idol kasi nga po gamit natin uling at kahoy. At si Mrs. naman pala ay hinugasan niya na po yung karne. At tayo naman po mga idol ay ilagay natin o isunod natin yung patatas at yung pinya. Kasi nga po mga idol, yung patatas ay medyo katagalan din konti sa pagpapalambot niyan. At tinimplahan ko na rin po mga idol ng pampalasa, konti lang. Baka sabihin naman, <laughs> huwag damihan yung bitchin. <laughs> Kasi mga po mga idol, hindi ko talaga matiming yung sa paglagay ng bitchin. At maraming salamat pala kay Idol George Lacauta. Binigyan tayo ng malaking blessing mga idol. Shout out pala kay Sean Aguilar from MacArthur, Eastern Samar. At kay Mark Besa na taga Bicol Albay. At kay Joseph Villanueva na taga San Roque, Zamboanga City. Shout out Idol Ronnie from Camarines Norte. Alisa Maklang, shout out po. Salamat po sa inyong lahat mga idol. At ayun, luto na pala yung ating pininyahang manok at meron naman po tayong daing o tuyo na kabalyas o malaking hasa ang tawag sa amin mga idol. At ito, inihaw ko po mga idol kasi nga po sobrang sarap. Binigay pala sa amin yan ng kumpare ko na si Pare Irang. Maraming salamat. Kain po.
In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Lord, salamat sa pagkaon ng grasya sa mong gihatag sa mga. Salamat po kay Ma'am ano Apples. Thank you. Amen.
Kain po tayong lahat mga idol sa simpleng ulam na masarap po talaga. At siyempre mga idol, unang-una nagpapasalamat po talaga ako sa itaas, sa Panginoon at lalong-lalo na kay Ma'am Apples na binigyan tayo ng blessing. At shout out pala sa lahat ng OFW mga idol. Maraming salamat po at sa lahat ng trabador ng Pinas. Ingat po tayo palagi. At maraming salamat din po sa inyong lahat mga idol sa mga nagbigay sa amin ng blessing. At hanggang dito na lang po yung video namin mga idol. Maraming salamat po sa panonood. God bless.